Hey mga kaibigan, alam nyo ba kung ano yung baradong ugat sa puso? Ito yung pagkakaroon ng harang sa mga daluyan ng dugo na nagdudulot ng seryosong problema sa ating puso. Kung nararamdaman mo ang pananakit ng dibdib, paghingal, madaling mapagod, feeling dizzy o di regular na pagtibok ng puso, heads up, oras na para magpa-check up. Good news! May mga pagkain at inumin na makakatulong para paluwagin at maiwasan ang pagkakaroon ng baradong ugat. Omega-3s, mag-focus sa pagkain ng isda tulad ng sardinas at mga nuts gaya ng walnuts. Superhero sila sa pakikipaglaban sa bad fats. High fiber foods, ang mga whole grains, prutas at veggies ay bida pagdating sa pagtatanggal ng kolesterol sa dugo. Bawang, hindi lang pampasarap ng ulam, panlaban din sa high blood at cholesterol. Berries at dark chocolate, enjoy these treats. Bukod sa masarap, mayroon silang mga antioxidants na protectors ng ating mga ugat. Tubig, yes, as simple as water, panatilihin hydrated ang katawan para smooth ang daloy ng dugo. Sa tamang pagkain at lifestyle, hindi imposible ang pagkakaroon ng healthy heart. Huwag kalimutang mag-exercise at iwasan ang masasamang bisyo. Stay healthy and happy, mga kaibigan. Hanggang sa muli.